Bela Padilla agad nagbigay ng reactions sa pagsisimula ng panibagong teleserye ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Happy na happy ang bestie, hindi pa man natatapos ang taon na ito ay nasundan agad ng teleserye. Last summer, inilabas ang first ever movie nila. Ngayon, panibagong paghahanda at karakter ang aabangan. Sino ba naman kasi ang hindi magiging proud sa sunod-sunod na blessings na ito? Mas lalong dumarami ang humahanga sa kanila, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa. Katulad ng Linlang, maraming napawaw sa husay nila na naging daan para magkaroon ng Best Actor and Best Actress Award. Ayon nga sa mga komento, tama kayo dyan. Sila yung namamayagpag na walang yabang sa katawan. Naalala ko nga noong first movie nila, nagkaisa mga supporters, maging sila ay todo promote sa movie. Nariyan yung gumawa o gumagawa ng mga placards para ipamigay ang mga ito sa ibang fans. Naglalakihang tarpaulin at may pa-billboard pa. Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan ang number 1. Kahit sa mga sari-saring store, makikita ang mga larawan nila. Ganyang kalakas ang KimPau. Ayon pa sa isang komento, yung new look nila umingay talaga ng husto at ikinagulat ng lahat. What more pa kaya sa trailer at pagsisimula ng The Alibi Project. Can't wait na mapanood agad ito. Best ang KimPau, the best ang acting skills nila, very talented. Anong sa inyo rito?